Hi guys! Into this video guys, ipapakita ko sa inyo guys yung binibenta kong auto guys na worth twenty thousand guys. This is the auto na binibenta ko ng twenty thousand. Uh, isa itong Nissan Sentra B twelve na G A sixteen yung engine. So luma na siya guys, mga nineteen ninety-four, siguro nineteen nineties model pa to, pero tumatakbo pa naman. At saka pwede mo pa namang magamit. Uh, just in case na kailangan mo lang ng pang-service, pwede to. Alam mo na guys, luma na to, pero sa halagang twenty thousand, meron ka ng auto o lumang sasakyan. Malapit na to siguro maging vintage, pero nagagamit pa. Ipapakita ko sa inyo guys yung ano niya, yung interior niya, at saka yung makina, lahat. Let's go! So ito guys, yung harapan niya. Okay, makikita mo naman guys yung ano niya. Okay, kahit luma na guys, eh, pwede pa ito pagtiyagaan. At saka guys ha, ito yung ano niya, tire niya. Bali ito guys, one nine five to guys. Ah, one nine five fifteen. Ito, fifty-five R fifteen. fifteen yung mags niya. Okay. Tapos yung ano niya sa likod is one seventy-five sixty-five R fifteen. So hindi sila ano, hindi sila katulad ng front tire at saka sa rear tire niya. So one seventy-five sixty-five R fifteen. But fifteen yung ano niya, mags. Pwede kang magpalit nito kagaya nung sa ano, sa panguna. At saka titingnan natin guys yung interior niya. Oh. Oh, ayan na guys. Ito guys oh, mer kinakalawang na. Sa tanda ba naman ito ng sasakyan? Oh, ito na guys oh. Oh, yan. Kulang lang to sa kulang lang to talaga guys sa maintenance. Yung ano niya. Oh. At saka ito yung dashboard. Yung dashboard tumatakbo pang R P M niya, pero ito yung kilometer per hour, ah, kilometer wala na. Saka yung temp at saka yung gasolina hindi na yan gumagana. Saka meron pa tong stereo guys. Working pang stereo niya. At saka hindi ko lang ginagamit. Meron din naman tong ano eh. Meron din tong ano ng speaker pero hindi ko na ginagamit. Kulang lang sa wirings kasi ano pa yan, gumagana pa yan. At saka ito may speakers din. At ito, okay pa naman to. Oh, yan oh, nabubuksan pa yan, may tools pa dyan. Okay.
Ito yung na, ito, it, tapos, ito yung pedal niya. Ito yung gas, brake, at saka uh, gasolinador. Psst, hindi ka da! Ito guys, yung upuan niya guys, oh. Yan. Okay. Hindi pa naman masyadong sira. Kaya pa naman yung upholstery niya. Yan. Yan yung ano niya, upuan. Yan, oh, makikita guys, yung left side ng ano niya, pertahan. Ayan. Tapos ito, mabubuksan pa naman to eh. Kaya pa itong buksan, oh. Okay, yan. Makikita naman na nagbubukas pa. Okay. Pasok tayo. Nan. At saka mayroon tong fan. Apat na piraso. Kasi nga wala na tong aircon. Wala na din to lahat. Wala na din. Wala, wala, may wiring pa. Wala na. Okay. Ilabas tayo. Oh. At saka dito tayo sa likod. Ito nga pala yung ano niya. Yan. Makikita guys. So sirang-sira na. Tapos dito may mga kalawang ganoon. Tapos ito guys, nabababa lang to. Ah, uh, okay, hanggang dyan lang yan guys. Hanggang dyan lang yung hindi siya masyadong nabababa. Ayan, ganyan lang siya. Pila naman guys, tingnan natin. Oh, ito guys. An, yan, makikita na guys. Yan, oh. Butas-butas na. Tapos ito, nabababa tong hanggang ano guys. Okay, hanggang dyan. At saka guys, hindi to nabubuksan guys. Ito, sira to dito guys eh. Kailangan to mapaayos. Hindi to nabubuksan yung pangatlong ano. Yan, ganyan. Ganyan lang yan. Oh, yan. Tapos dito, mayroong speaker, puro butas, wala na. At itong isa, mayroon pa to. May speaker pa oh. Kailangan nyo lang magamit. Okay. Titingnan natin sa harap. Oh, ayan. Ang manibila, nilagyan ko na lang ng scotch tape kasi yung pipip niya, isira na dyan. Pero gumagana pa ang ano niya, serbato niya, ang pipip niya. Oh. Sahig. Okay pa naman yung sahig. Worth twenty thousand lang to guys. Okay. Nissan Sentra B twelve G E sixteen. At saka sa likod guys, itong sa likod, yan, buksan natin. Okay na, bubukas pa. Ayan guys ha, may mga kalawang na yan. Ayan oh. Dito. At saka yan.
Okay. Meron pa nga silang spare tire guys. Yung spare tire niya, ito pang spare tire niya. So one nine five din to guys, fifteen din yan. Saka guys, dito pala guys, may butas na pala dito yung ano niya, sahig niya. So kailangan na to sigurong palitan, pero pwede pa namang magamit <clears throat> yung ano niya, uh, trunk case. Ito guys, tingnan natin yung makina. Okay. Guys, makikita natin yung engine niya guys na okay, ito ng makina. Tubig. Yan sa steering oil niya. Uh, yan sa brake. Sa uh, fuel pump. Okay. Yung karburador niya pala, ito, di ko lang alam bakit hanggang dito lang kasi nabili ko lang din to. So ito, spark plug. Yan. Tapos dito guys, medyo naglilik na yung oil. At saka medyo nagkakain na to ng oil. So pwede pa tong overhaul guys, pumatakbo pa to. Okay. Ano pa ba? Ah, dito yung alternator, gumagana pa to. Tapos yung fan. Yung ito yung ano niya, radiator, okay pa naman. Yung battery niya, okay pa. Pero yung ilaw niya guys, yan ang ilaw. Okay na. So ito nga lang guys, basag to kasi nga walang parkingan, sa labas lang ng, sa gilid ng daan, kaya ganyan. Nabasag. Okay. Worth twenty thousand lang guys. Wala na. Lahat nasabi ko na. O ayan. So yun na guys. Worth twenty thousand lang to guys. Kapag gusto mong bilhin guys, pwede kang mag-comment o kaya mag-message sa akin sa Facebook. At saka guys, ang papers nito guys, eh, original yung C R, pero two years expired na to, hindi na na-rehistro. Okay. Pero may papilis to. Hindi ako ang may-ari nito guys.
Nabili ko lang din to, kaya hindi to nakapangalan sa akin at hindi rin to na transfer. Kasi nga, mag-aaksaya pa naman ako ng pera dito para i-transfer ko to. Eh, mura lang naman to. So, meron naman tong I D ng may-ari, meron silang dus na na-expire na luma na may pirma na din. At saka, kumpleto ng papilis. So, kung gusto mong bibili ng una mong sasakyan, ito nang hinahanap mo. Nissan Sentra B twelve, mag-comment ka lang. Okay? Let's go sa